Kamusta mga maka-full court? Halina't pag-usapan yung balitang tutuparin na ni Coach J J Redick ang kanyang sinabi patungkol kay Anthony Davis. Ayon nga kay J J Redick na magugustuhan ng mga Lakers fans na Twin Tower lineup na kanyang gagamitin at bibigyan ng minuto si Davis bilang power forward. Pero bago yan, DeMar DeRozan solid ang debut game sa kanyang bagong team na Sacramento Kings. Matapos ang three years na pananatili sa team ng Chicago Bulls, tuluyan ang nga pong na-trade si DeMar DeRozan ng nasabing team noong off-season kung saan napunta ito sa team ng Sacramento Kings. Nakabuo nga po ng Big Three ang Kings sa katauhan ni na De'Aaron Fox, DeMar DeRozan at Domantas Sabonis. At kanina, naganap nga po ang preseason game ng Kings kung saan nakalaban nila ang Golden State Warriors. Present nga po ang Big Three ng Kings kung saan umiscore sila ng tig ten plus points. Solid na naging debut ni DeMar DeRozan sa bago niyang team kung saan gumawa ito ng fifteen points, shooting six out of six sa field. Ginawa nga lang po ang asintahan ng kanyang mid-range jumper ng six-time All-Star ang Golden State Warriors. At mukhang magiging magandang season na ito para sa Sacramento Kings sa pagdating ni DeMar DeRozan. Samantalang Coach J J Redick planong bigyan ng minuto si Davis bilang power forward, gagamit siya ng Twin Tower sa lineup. Bukod sa naglaro na si LeBron at Anthony Davis, isa pa sa ikinatwa ng mga Lakers fans sa naging second preseason game ng Lakers nung nakaraan ay ang paggamit ni Coach J J Redick kina Anthony Davis at Jaxson Hayes na magkasabay noong mga huling minuto ng first quarter. At mukha nagustuhan ng new Lakers coach ang lineup na ito dahil ayon kay Coach J J Redick, magagamit daw talaga nila ang rotation na ito. Dahil nga daw lumabas yung opensa ni Anthony Davis pag nasa power forward siya, kaya naman unti-unti niya nga daw ibabalik si Anthony Davis sa kanyang posisyon. At kaya naman aasahan natin na madalas na mangyayari ang ganito senaryo na may Twin Towers sa regular season. At isama na rin natin sa balitang ito na wala pa rin balita kay Christian Koloko kung makakalaro na ba ito sa ikatlong preseason game ng Lakers. Sa kadahilan ng wala pa rin inilabas ang pamunuan ng N B A kung mabibigyan ng clearance itong si Christian Koloko na makalaro muli sa N B A. Maraming fans na ang nag-aabang kung makakalaro ba ito sa team ng Lakers. Dahil nga daw sa pinakawalan nila yung shooter na si Blake Hinson, na pinagpalit sa walang kasiguraduhan na makakalaro, kaya malaking ang panghihinayang ng mga fans ng Lakers. Malaki nga daw ang nawala sa Lakers kung hindi makakalaro itong si Christian Koloko sa team ng Lakers ngayon N B A season. Isa na naman nga daw malaking pagkakamali ang nagawa ng pamunuan ng Lakers. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.